Pero
Maraming maraming salamat, June. Maraming maraming salamat.
mm.
Natatawa nga ako kasi siyempre, ang dami-daming nang-iintriga sa akin about getting the best actress.
Mm.
Alam nyo, <laughs> hindi po ako nakikipag-away doon sa best actress. Hindi ko po alam, ibinigay po yun sa akin. Kung kine-question nila, yung mga jurors ang tanungin nila kasi wala naman akong alam dyan. And then, ang dami-dami nilang ano, may nilakad. But again, sanay na tayo dyan.
Kaya nga.
Sometimes sometimes you win, sometimes you lose.
At yes.
Ganun lang naman talaga.
Oo nga.
Sa tinagal-tagal ko na rin sa business na to, hindi naman para gumawa pa ako ng magic sa mga awards.
Yes.
I think I'm very, very, very thankful with all the blessings.
Yes.
Kahit paano, nakatikim na naman tayo niyan.
At saka Ate V, yes.
Kaya doon sa mga nambabash, eh, wag na ho kayong mag-alala at hindi ko naman sosolohin yan. Kung gusto nila, they can, ano, because lahat naman ng naging nominees, they gave their best.
Yes.
All of us.
At saka Ate V, sa totoo lang, tingnan muna nila yung listahan ng mga juror <laughs> kung may mabibili doon, 'di ba?
<laughs>
Eh, ang tataray nung mga yon. Si LT po mabait, pero si LT sa yung ano lang, yung talagang deserving doon siya, 'di ba?
Hindi.
Chito Roño, 'di ba? Even si Jerry Olea na sa Entertainment Press, ang arte-arte po ni Jerry, ayaw niya na may mga issue po.
Eh. <laughs> Oo.
At maarte siya sa mga pelikula, pintasera siya pag ano. At saka Ate V, eto narinig ko talaga ha, hindi dapat talaga lumabas. Pero dalawa lang ang hindi bumoto sa'yo. Majority po, oo. May mga umaamin po. Majority po ng Best Actress votes ay dalawa lang po, napunta po kay Ate V at dalawa lang po ang hindi bumoto sa kanya. Ko.